Good morning, guys. Bali, nasira po yung lock dito sa trabaho ko. Hindi po siya mabuksan. Kaya, gagawa po tayo ng paraan kung paano siya mabubuksan. Kailangan po natin ng kutsilyo kasi wala po ako makitang pansundot dito. So, dapat po pala mas maikli lang siya. Tanggal ko na po. Kailangan po talaga ay meron tayong kaunting alam sa mga ganitong bagay para kapag halimbawa nga po na ganyan ang mangyari, nasira po yung lock natin o nag-loose thread, marunong po tayong magtanggal. Bali, natanggal po pala yung lock doon sa pang-clip niya. Kailangan po kasi kapag pinihit yung pinakang doorknob ay nakapasok po siya ng tama doon sa pinakang clip para sumama po yung pinakang lock kapag pinihit po natin yung doorknob.
Subukan po natin ayusin.
Bali, nailagay ko na po ng tama yung pinakang lock. Kaya ito po, ibabalik ko na po yung pinakang doorknob niya. Tetestingin po natin kung gumana po ba yung ginawa natin.
Bali, mahilig po talaga akong magkutingting. Basta't kaya ko po, sinusubukan ko pong ayusin. Mas maganda po kasi yung ano, marami tayong alam. Para in case nga po na mangyari yung ganyan, maaayos po natin kaagad-agad na hindi na natin kailangang kumuha ng gagawa. Bali, ganyan lang po ang pagbabalik. Pindutin lang po natin yung pinakanlock niya para pumasok po yung handle.
Ayan na po.
Ayan po. Bumukas na po siya. Sumama na po kasi yung pinakanlock. Ayan, ganyan lang po kasimple ang pag-aayos ng doorknob.